Hello. Si Miguel ito ng Comprehensible Tagalog Podcast. Ngayon yung tema natin, yung tungkol sa mga euphemism sa Tagalog. So yung mga euphemism, sa madaling salita, ito yung mga paligoy-ligoy para hindi maging direkta, hindi maging masyadong prangka sa gusto mong sabihin. Parang ito yung beating around the bush. Ibig sabihin, hindi ka direkta sa gusto mong sabihin. Pwedeng dahil gusto mo maging polite, pwedeng ayaw mo ng awkward na sitwasyon, o pwedeng gusto mo lang na neutral yung, yung kahulugan ng gusto mong sabihin, na hindi direkta, hindi marahas. At sa tingin ko, parte din yun ng pagkatao ng ibang mga Pilipino, na yung mga Pilipino hindi kilala sa pagiging straightforward, hindi kilala sa pagiging prangka. So, hindi yun ng parang personalidad ng mga Pilipino. Sabi ng isang article na nabasa ko, yung Pilipino daw merong courteous insincerity. Ibig sabihin, ayaw ng mga Pilipino masaktan yung pakiramdam ng mga ibang tao. So, humahanap ng indirektang paraan para sabihin yung gusto o mga salita na hindi precise o mga vague na salita. Medyo malabo, mga malabong salita. Magbibigay ako ng mga halimbawa. Halimbawa yung salitang mataba. So yung mataba, syempre baka magalit yung tao kung tinawag mo siyang mataba. So minsan, ginagamit namin yung malusog. O malusog, oh, malusog ka na. Ibig sabihin, uh, tumaba ka. Pero mas hindi direkta yung malusog or lumusog. Or oh, masarap magluto si nanay mo. Isa ring paraan para sabihin na tumaba ka or mataba ka na. At susunod naman yung tungkol sa pagkamatay o yung verb na namatay. So yung namatay, direkta. So yung direktang paraan para sabihin, uh, namatay si si Prince, halimbawa, namatay si Prince. So yun ang direkta. Pero sa Tagalog, maraming euphemism para sabihin yung namatay. Halimbawa, yung sumakabilang buhay. Sumakabilang buhay na si Prince. Sumalangit na si Prince. Pumanaw na si Prince. Yumao na siya.
Binawian na ng buhay si Prince. Ayun. So, mga iba't ibang euphemism para sa pagkamatay. Kasi isa itong sensitibong tema sa Pilipinas. At sa tingin ko mas sensitibo ito kumpara sa ibang mga kultura. Susunod naman yung mabaho. So, yung mabaho, masyadong direkta. Pwedeng sabihin, may amoy. May amoy. May amoy siya. May amoy yung lalaki. Susunod yung pangit. Pangit. So, pwedeng uh, mas, mas polite o yung euphemism, yung hindi maganda. So, hindi maganda yung pelikula. Or hindi kagandahan yung asawa mo. Yun, hindi kagandahan. Susunod, yung mahirap. Yung mahirap, walang pera o konting pera. So, yung euphemism sa mahirap, yung kapuspalad. Kapuspalad o salat sa buhay. Salat sa buhay. So, yun ang mga euphemism para sa mahirap. Mahirap na tao. Mahirap na pamilya. Susunod naman, ito tungkol naman sa, sa sex. So, yung mga genitals. Halimbawa, gagamitin namin yung euphemism na maselang bahagi. Maselang bahagi. Parang yung sensitive parts, yung private parts. Maselang bahagi. At para sa maselang bahagi ng mga lalaki, ginagamit yung mga salitang talong. So, yung gulay na talong, yung mahabang talong, hotdog. Hotdog. <laughs> Euphemism sa maselang bahagi ng lalaki. Saging, yung prutas na saging. At minsan ginagamit din yung junjun. Narinig ko yung junjun dati. At birdie. Yan, birdie. Yan para sa maselang bahagi ng mga lalaki. At para sa testicles naman. So, para sa balls ng lalaki, ginagamit din yung itlog. Interesante kasi yung itlog sa Ingl- sa Ingles, di ba, yung eggs. Um, para sa akin sa Ingles, parang para sa babae. Kasi yung egg cells. Pero sa Tagalog, yung itlog, yung balls ng lalaki. Okay, so para naman sa babae, kung ayaw mo sabihin yung parang breast or boobs, pwede mong gamitin yung dibdib. Yung dibdib o yung hinaharap. Hinaharap ng babae. Yung dibdib ng babae. At sa maselang bahagi ng babae, yung hiwa.
So yung hiwa ng babae. Minsan narinig ko din yung tahong. Yung tahong. Tapos yung verb mismo na mag-sex, ginagamit yung euphemism na gumawa ng milagro, gumawa ng milagro, o yung verb na mag-ano. So sobrang, sobrang vague, mag-ano. At meron ding euphemism sa rape o sa harassed, yung galawin. Uh, halimbawa, yung ginalaw, ginalaw ako ng kaibigan ko. O ginalaw ako ng, ng lalaki. So, yun yung euphemism ng rape. Kasi yung galawin, literal na to move something, di ba? At meron din yung sa poop. So, pwedeng gamitin na euphemism sa Tagalog yung dumi. Yung dumi. At yung verb na to poop, pwede yung tawag ng kalikasan. It's parang call of nature. Tawag ng kalikasan. Kung kailangan mo nang pumunta sa banyo, kailangan mo nang magbanyo. At meron ding mga iba't iba pang euphemism para sa sa mga hindi matalino, mga hindi sobrang matalino. Minsan ginagamit yung may toyo, ginagamit din yung sira ang tuktok, ginagamit din yung maluwag ang tornilyo. At yun, sa tingin ko madami pa. Pero yun lang yung mga naisip ko ngayon. Salamat sa oras niyo. Kung may tanong kayo, pwede niyo akong i-email. Merong transcript kung kailangan niyo at merong Patreon kung gusto niyo suportahan itong podcast. Salamat at paalam.